Hi guys! We are here in Hong Kong. So our video today guys ay dito tayo sa Hong Kong guys. So we are here, lakad-lakad kami and napakaganda ng view dito guys. So hindi namin namamalayan na naliligaw na pala kami guys. Kasi nga, ang alam namin is nasa central na station pa rin kami. So sa paglakad-lakad namin na naglakad-lakad and hindi namin namamalayan, nandito na pala kami sa may Admiralty na train station na malapit na. So dahil bago pa tayo dito sa may Hong Kong guys ay hindi pa natin alam ang mga lugar-lugar dito. So dito tayo, nadaan tayo dito sa may McDonald's. So sa kabilang side na pala yan ay ang Admiralty na train station na. Kasi nga kanina ay paglakad-lakad namin, mula kami doon sa may BDO, doon sa may Central, sa nag-process kami ng ATM doon sa may BDO. So, pagkatapos namin doon is naglakad-lakad kami dito sa Hong Kong, nagala-gala. So, hindi namin namalayan. So, dito na pala yung <laughs> Admiralty na station. So, hinahanap kasi namin yung Central na station, yung papunta na doon sa may Sunny Bay na train station. So, doon kami dadaan. Tapos, doon kami mag-stop. And then, sasakay naman kami ng bus mula doon sa Sunny Bay papunta doon sa may immigration, papunta naman, pabalik naman sa may Macau. So, yun guys, hindi namin alam na from there pala sa Admiralty ay pwede din magsakay ng train station papunta na doon sa may Sunny Bay. So, hindi namin alam kasi <laughs> bago pa. So, nagtanong na nga kami dito sa mga nakasalubong namin kung anong bus sasakyan namin papunta doon sa may Sunny Bay. So, nagsabi sila na need namin magsakay na lang dito sa Admiralty, and then pagdating namin doon sa may Central ay mag-interchange kami ng train, tapos sakay kami mula Central papunta ng Sunny Bay. So yun guys, na nalaman namin na doon din sa may train station may isang kababayan tayo na tinanungan din namin na sabi namin bakit ganito, kulang yung <laughs> bayad namin. So ang sabi niya is pupunta kayo doon sa pagbaba niya ng Sunny Bay is pupunta kayo doon sa may information or doon sa cashier para mag-add kayo ng inyong payment sa inyong ticket kasi nga ang bayad namin is mula lang sa Admiralty going to the Central. So from Central and going to Sunny Bay is wala kaming bayad kasi hindi kami dumaan sa may cashier. So yun na guys, nalaman lang namin. <laughs> So it's our first time going to Hong Kong and wala kaming alam. And then isa pa naming naging problema is wala kaming wifi or wala kaming data doon sa pupunta namin sa Hong Kong, kaya mahirap mag-search or walang ano, tapos ano, parang walang masyadong mga free wifi doon kasi kahit sa pagkain namin doon sa may isang fast food ay walang Walang free wifi, ganun. So, nahirapan kami kaya hindi kami makasearch or saan na ba kami na place. So, dito ngayon na guys, sa may, this is the Admiralty Station. So, marami namang mga Filipino doon na nagtanong kami. So, that's why tinuruan kami. At saka, hindi rin namin alam pa paano mag kuha ng ticket doon. So, they help us also guys. So, yun na nga guys, at least nalaman natin na ano, yung mga sakayan at saka yung mga bababaan. So, next time alam na natin kasi sa pagpunta namin sa Hong Kong is hindi namin alam kung saan kami sasakay from there pa pagbaba namin sa may immigration. From there pala is need ng mag bus and then go to Sunny Bay and then magsakay from Sunny Bay going to Central is magsakay pa ng train. So it's our first time. So guys, next time I will show you the video, full na video from immigration going to sakay ng bus and then going sakay to Central, going sakay <laughs> ng train going to Central. So dito guys, no, maraming mga bus pero hindi namin alam kung saan papunta yan mga bus na yan. So at least guys, alam na natin. So, and then, mega love shoutout sa ating mga friends dito sa Hong Kong. Pero hindi namin sila na-message kasi nga wala tayong internet connection. So, maybe next time magbalik kami sa Hong Kong is magkikita na tayo. <laughs> So, kailangan kasi namin magpa-data ng para sa Hong Kong na data. Ano tawag siya? <laughs> Nakalimutan. So, yun na guys. Pag nag-voice over talaga ako, nagkakalimutan ko yung mga bagay-bagay. <laughs> So, shoutout kila, ano dyan, kila Ate Fe, sa kanila ni yung channel, sa kanila ni Sis G, nila Ma'am Pai, nila Ma'am Olive. Mega shoutout sa inyong lahat ng mga friends natin dyan sa Hong Kong. <laughs> So, baka next time magkikita na tayo. So, kasi next time magpunta kami para pick up sa ATM na from the BDO. So, see you next time there, guys. Mga friends natin sa YouTube channel. Thank you so much and God bless everyone. See you on the next vlog. Bye-bye!